Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Panginoon, isugo mo ang iyong Espiritu at pagpanibaguhin mo ang muka ng aming mundo. Ang Ebanghelyo sa araw na ito ay mula kay San Lucas, Kapitulo labintatlo, versikulo dalawampu't dalawa hanggang tatlumpu. At sa Ebanghelyong ito ay may nagtanong kay Hesukristo, Ginoo, kakaunti po ba ang maliligtas? At sumagot si Hesukristo, pagsikapan ninyong makapasok sa makipot na pintuan. At ang salitang ito ni Hesukristo ay malalim ang kahulugan. Makipot na pintuan, makipot na daan. Ayun ang panawagan ng Panginoon na ating pasukin at ating tahakin. Sapagkat sa buhay ng tao ay marami pang ibang pintuan na maaari niyang pasukin, maaari niyang puntahan. Ang ibig sabihin, may buhay na iniaalay ang Diyos, ibinibigay ang Diyos. May buhay kung saan tayo tinatawagan ng Diyos. Ngunit marami ring iba't ibang uri ng buhay sa daigdig na ito na sa atin ay nag-aanyaya rin. Tayo ay inaakit na sa kanila ay pumasok. Kaya nga, ang sinasabi ni Hesukristo rito, kailangan nating pumili. Buhay ng Diyos o buhay ng daigdig. Kailangan nating magdesisyon sa pagsunod sa Panginoon. Kailangan nating pumili para sa ating kaligtasan. Hindi maaaring hiwalay ang ating buhay. Bahagi ng ating buhay ay sa Panginoon at bahagi ng ating buhay ay sa daigdig. Bahagi ng ating buhay ay sa kabanalan at maraming bahagi ng ating buhay ay sa kasalanan. Ang isang araw natin, araw ng linggo, ay sa simbahan, ngunit yung anim na araw ay sa daigdig.
sa pagtatampisaw sa makamundong kaligayahan. Hindi maaari ito, ang sabi ng Panginoon. Kailangan nating pumili. Ang makipot na pintuan, maaari nating sabihin ang makipot na daan ay pagsunod sa kalooban ng Diyos. At ano ba ang kalooban ng Diyos? Ang kalooban ng Diyos, katulad ng nangyari sa buhay ni Hesukristo, ay pagbibigay ng sarili niya sa pag-ibig. Sabi nga ng maraming ama ng simbahan, ang makipot na pintuan ay ang krus, kung saan si Hesukristo ay nabayubay, sapagkat ito ang pinili niya na pagpasok sa kalooban ng kanyang ama. Ibigay ang kanyang buhay sa sangkatauhang nagkasala para sila ay patawarin. At ginawa niya ito dahil sa pag-ibig. At dahil dito, ang krus ang naging pintuan mula sa kamatayan papunta sa buhay. Mula sa daigdig na ito, patungo sa kalangitan. Kaya nga, ang makipot na pintuan ay pagpasok sa pag-ibig. Pag-ibig na kalooban ng Diyos. Isang konkretong halimbawa na maaari nating pagnilayan, at ito ay totoong nangyari, ang taong ito ay aking kilala. Siya ay isang babae, napakagandang babae, mataas ang pinag-aralan, kaya nga siya ay nakapunta sa rurok ng mga korporasyon, sa corporate ladder. Nagkaroon siya ng maraming pagkakataon ng mga ibang bansa. Nagkaroon siya ng iba't ibang ugnayan, relasyon. Nagkaroon siya ng maraming sasakyan, ng mga lupa at bahay. Ang ibig sabihin, ang buhay niya ay napakalawak. Maaari niyang sakupin ang daigdig. Maaari niyang puntahan ang lahat. Maaari niyang tikman ang lahat ng pagkain. Maaari siyang magtampisaw sa maraming uri ng kaligayahan na inihahain ng daigdig na ito. Ngunit isang araw kailangan niyang mamili. At siya ay umibig sa isang lalaki. At sila ay nagpakasal, nagkaroon ng mga anak. Ang babaeng ito ngayon ay isa na lamang may bahay. Naroon sa tahanan, inaalagaan ang kanyang mga anak, hinihintay ang pagdating ng kanyang asawa. Siya ay nagtsatsaga, ngunit maligaya sa maliit na sahod ng kanyang asawa. Ang ibig sabihin ng babaeng ito, ang nangyari sa kanyang buhay, nandun siya sa maliit na tahanan, naging makipot ang kanyang daigdig. Hindi na kasinlawak noon siya ay dalaga pa. Ngunit makipot man ang daigdig niya ngayon sa piling ng kanyang mga anak at asawa, siya ay napakaligaya. Ito ang ibig sabihin ng ating Panginoon.
Pagpili ng makipot na pintuan ay pagpili sa buhay. Minsan ang problema ng tao ay hindi siya makapamili sapagkat marami siyang gusto, marami siyang nais marating, marami siyang, marami siyang nais matikman. Ngunit kailangang mag-ingat ng tao. Hindi lahat ng pintuan ay nagbibigay ng buhay. Isang tanging pintuan lamang ang nagbibigay ng buhay at ito ang pintuan ng pagpasok sa kalooban ng Diyos, pagpasok sa krus, pagbibigay ng buhay dahil sa pag-ibig. Kaya nga sabi ng mga ama ng simbahan, kung ang makipot na pintuan ay ang krus, ang taong papasok dito dapat ay wala ng daladalang iba pa, kundi ang kanyang sarili lamang na nakadipa, larawan ng pagbibigay ng kanyang buhay sa iba. At dito tayo tinatawagan ng Panginoon. Sa araw na ito, tayo ay kanyang inaanyayahan. Sapagkat isang araw ay magsasara ang pinto. At sabi rito ni Hesukristo sa ating mabuting balita, hindi na makakapasok ang mga nasa labas. Kahit pa sabihin nila na kami uminom at kumain na kasama ninyo. At kayo ay nagturo sa aming lansangan, tinuruan niyo kami. Ngunit sasabihin ng Panginoon, hindi ko kayo kilala. Maaari rin nating sabihin kami ay kumain ng katawan at uminom ng dugo ng Panginoon sa Eukaristiya. Kami nakikinig sa mga pagtuturo ng Diyos, ng Panginoon sa pamamagitan ng simbahan. Ngunit maaari rin sabihin ng Panginoon, hindi ko kayo kilala. Sapagkat maaaring mabuhay ang tao, palipat-lipat, isang paa sa loob ng simbahan, isang paa sumusunod sa Diyos, ngunit ang isang paa ay nasa daigdig at sumusunod sa kaligayahan ng daigdig. At ang sabi ng Panginoon, hindi ko kayo kilala. Kaya nga sa araw na ito, tayo ay inaanyayahan, iniimbitahan, buong pag-ibig at buong pagmamahal ni Hesukristo. Sinasabi niya, hanapin ninyo sa buhay ninyo ang makipot na pintuan, ang kalooban ng Diyos, kung saan ibibigay ninyo ang inyong buhay punong-puno ng pag-ibig at pagmamahal. Mamamatay kayo sa sarili para magbigay ng buhay sa iba. Ito ang makipot na pintuan at ito ang daan patungo sa kalangitan. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo.